Morning, mga idol, dito na naman tayo sa araw na linggo ngayon. Dito naman tayo sa ginagawa namin na bahay. Ito, may mga pintura na. Shout out sa ating mga kaibigan vlogger dyan na si Boy Bato Vlog, Kin Hinita Bautista, Doc Juni, Roger Alinsuloren from Butuan City. Ito na mga idol. Dito kami sa ginagawa, may pintura na, oh, patapos na. Yan. Ayun, may pintura na rin yung ginawa natin dito. May mga sampayan na na. Ayan. Dito tayo sa ginagawa natin lababo. Ito, gagawin pa natin to. Yung lamisa. Ayan, ito na yung ginawa natin lababo, mga idol. Ayan, tapos na. May pintura na rin. Konting linis-linis na lang. Para ano, maayos na. Oh, ito na naman yung sa CR. Yan, ito yung tatapusin natin, yung CR. Madilim pa, hindi pa na-on ang ano. I-on muna natin yung ilaw. Ito na mga idol. Ginawa natin CR, oh. May natira pa. Kasi may tubo kasi, may cement pa yan. Kaya, yan ang tatapusin natin mga idol. Saka yung dito sa may baitang, yan lang. Update ko kayo mamaya mga idol.
Oh, meron salamin ba?
Sana all.
Umiista ka pa. Eh.
Lagyan mo lagay ng alak.
Yung dito sarado.
Ano?
Kasi baka hindi yung mga kaldero-kaldero.
Ay, bartender.
Ay, dito yun.
Ayun nga.
Yung counter eh. Sa dito yun, sa ibabaw yun.
Lagyan ko pa ng alak.
Bar counter sa ibabaw yun. Tapos may lagyan ng kopita rito.
Dito pa, habang nagluluto, tagayan lang. Tagayan.
Kasi may kasabit na kopita rito.
Oo.
Ay, ano naman nagagawa ko?
Wala. Ay, nice, wala.
Yung kaya.
Ano kaya, sa Sabado na kami daw.
Tama Hmm.
Bintana? Eh, maganda naman yun.
Maganda lang daw yung salamin talaga. Pag sa labas, salamin.
4,000 eh, siyempre pag-ipunan mo muna. Ayos lang yun.
Pag sa loob, pero maganda.
Okay lang talaga yung presyo na yun, 4,000. Eh, pangit naman pag ibalik mo sa jealousy yan ay inano na, pinalat na. Pag may pira, saka na lang yan. Pag may pira, di, nandiyan, at least alam mo yung presyo. Malay mo, eh, bigla kang tumama sa waiting. <laughs> Tumataya ba?
Hindi pa, hindi pa. Kamay na ito. Hindi pa, wala na.
Lagay ng grout.
Drop mga kaibigan.
Ginagawa mo.
Hindi na ang kamera. Ginawa nila.
Ang ilaw eh. Ah!
Ginagawa pala yung sabi na kuya ng tindahan nila.
Parang tindahan din eh.
Tindahan na to.
Ha?
Tindahan din daw. Kagaya, tindahan din pala eh.
Kaya nga. Sa anak niya yan eh.
Hmm.
Yung tinda din.
Kasi sa kabila, yung tindahan din yun sa kanila.
Oo, sa ano naman, nanay yun.
Ibang asawa.
Sa nanay nga. Anak yan. Bahay yan sa nanay, tapos lumipat sila doon.
Ah, binili mo.
Anak yan.
Nabili yun.
Nabili.
Oh my God!
Okay mga idol, tapos na.
Wow!